Maganda po yung mga vloggers sa Jun Abucal YouTube channel. Kung bago po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos sa Jun Abucal YouTube channel. Paano ba ayusin ang veteran pension ng ating mga yumaong veterano? Ah, official receipt. Ito po ay pinaka-importante sa lahat ng kukunin nating dokumento. Dapat lagi may official receipt para hindi nila sabihin na kinuha lang natin sa Quiapo. Kung galing man po sa Land Regis-, ah, L R A, Local Civil Registry, yung ating mga birth certificate, dapat ay naka-attach po yung official receipt. Kasi kung wala ay minsan ay questionable. Lalong-lalo na po yung ating mga P S A sa, ah, pagkuha ng ating mga birth certificate, dapat lagi naka-attach yung official receipt. Kasi po yung, ah, P S A pwede pong mapiki, lalo po diyan sa Quiapo. So hindi po nila maaring tatanggapin naman po nila, ititrace nila kung, uh, original copy talaga, pero kung nakasama po itong laging official receipt ay no question na po. So dapat po ay lagi itong naka-attach doon sa mga requirements na kinuha natin, yung birth certificate.